Hello guys! Yeah, we are here in Talon Falls in uh, our prob province. <laughs> Yeah, province ng Quezon. Ayan guys, nandito kami ngayon. Maliligo sa talon. Di ba ganda guys? Ang ingay-ingay! Welcome guys! Welcome here! Yan, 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 yan. Oh, kami-kami lang po nandito ngayon. Ayan ang aking bunso.
Di wow.
Ayan ang aking panganay. Oh, feeling ay nasa beach. Nasa dagat. Ayan! Welcome, welcome, welcome kayo dito. Kung sinong gusto pumunta dito sa talon.
Kain na tayo, kain.
Ayan, oh. Di ba ang ganda? Ganda guys, kung makikita nyo. Ayan, dito na kami. So, mamaya magla-live ako. Ayan, dito sa Ate Tanya Thabs. Welcome to my YouTube channel, guys. Sa lahat ng mga gustong pumunta.
Meron naman paper plate, pero patungan niya ng pagkain.
Ayan, oh, ganda niyan. Ang ganda sa personal, guys. Ang ganda sa personal nito. Napakalalim ng tubig.
Dati ito!
Kulay blue. Ang ganda. Inang kalikasan, thank you. Ilang beses kami, guys, naligaw bago kami nakarating dito. <laughs> Sobrang di pa nagbaliktad ng damit ang aking bunso. Tapos, may mga paganon, guys. Then, alam nyo, ah... Uh, nakiusap na ako kay Inang Kalikasan na kami ay pagbigyan niya na makita namin ang kagandahan ng Inaclagan Falls! Yeah! O, diba? Yakala. Yan, o, nakarating na ang aking ano, ang aking mga anak dito. Ang aking asawa hindi pa. Ayan, nandito kami, Daddy. So, ang ganda. Ayan, dito kami sa ilog. Pupunta kami doon mamaya sa taas, guys. Doon, sa taas. Pupunta kami doon sa taas, mamaya doon kami kakain. So, ayan, o, oh, diba? Bongga, bongga to, bongga to! O, diba? Ayan, o. So, keep on watching, guys! This is Ate Tanya Thabs! Sa lahat ng mga gusto mag-subscribe sa ah, channel ni Ate Tanya! Click the notification bell button below, guys! Kakain muna kami. So, mamaya uli ang video. Magla-live ako, guys! Yeah! Yahoo! Sarap! See you mamaya, guys. Bye!
Yung tanggalin sa...
Oh yeah, oh yeah, oh yeah! Sarap kumain, guys! Ayan ang aming pagkain. May bihon, may hotdog, may lumpia na Na sa pagkaligaw namin. May alaman! Oh, yeah! They call it dilata, then mga chichirya, tubig. Ayan guys, kakain kami. So let's eat guys! Sarap-sarap na kumain dito sa... Ayan, dito sa talon. Dito kami sa talon guys. Ayan oh. Ayan, ang aming bunso. We enjoy na enjoy niya. Enjoy na enjoy niya ang falls. Ayan, kakain na tayo. Yehey! Oh, <laughs> sarap! Ayan, guys. Ganda. Ayan, nandito tayo ngayon sa taas ng falls. Ayun yung baba, guys. Ayun. Oh, kita nyo, guys. Diba? Nandito tayo ngayon sa taas. Ayun, oh, tingnan nyo. May maganda pa doon. Tara, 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 tara. Ayan, tingnan nyo. So ganda. O, diba dito, guys? Ayan, oh. So amazing place. Napakagandang place dito, guys. Ayan, oh. So, liligo ako. Samahan niyo akong maligo. Ayan na. Oh, di ba? Ganda. Ang ganda ng ilog. Grabe, sobra. Ang sarap-sarap dito tumira, guys. So, tingnan nyo, oh. Ayan. Tingnan nyo ang kalikasan dito sa aming lugar. Ayan. So amazing place. Oh, ayan, oh. Diba? Ang ganda. Lalo na dun sa taas. Kita nyo, small falls. Ayun, may maliit na talon doon. Then, pababa dito. Meron din dito, guys. Ayan, oh. Mula sa, ayan, guys. So, ayan. Hmm, diba? So, ang ganda-ganda ng huni. Ah, huni talaga. Ganda-ganda ng lawiswis ng tubig sa aming nayon. Ah, hay, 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 hay. Delikado pong madulas. Babagsak po ako sa nasa baba. Ayun, nandun sila, guys. Ayun, ang aking mga anak, ang aking mga kapatid sa baba. Ayun sila. Hello! Ayan, guys. Ganda. Ganda-ganda dito. Grabe. So, mamaya ulit, guys. Ayan, maliligo muna ako. So, thank you for watching, guys. This is Ate Tanya Thabs. Thank you for watching. Maraming salamat. Domo arigatou gozaimashita!